Muling sumalang naman sa deliberasyon ng pondo ng Office of the Vice President at DepEd, Department of Education para po sa 2024. Alamin natin ang update sa ulat ni Karen Villanda live. Karen!
Aljo, sa huling araw ng deliberasyon ng Kamara para sa panukalang pondo para sa 2024 ay sumalang sa pagdinig ang Office of the Vice President at DepEd na parehong pinangungunahan ni Vice President Sara Duterte. At ngayong araw din, Aljo, ay inilabas ng liderato ng Kamara ang desisyon na ang mga confidential at intelligence fund ay ililipat na sa mga ahensya ng gobyerno na tututok sa West Philippine Sea. Sa pagsalang ng Office of the Vice President para sa 2.385 billion pesos na panukalang pondo nito sa taong 2024, dinepensahan ni Davao de Oro 1st District Representative Maria Carmen Zamora na nagsilbing principal sponsor ng OVP ngayong araw ang mga katanungan ukol sa confidential fund ng ahensya. Ipinaliwanag niya na kabilang sa mga programa na paggagamitan ng 500 million pesos confidential funds ay Medical and Burial Assistance Program, Food Assistance, Magnegosyo Kaday, Pagbabago Campaign, Libreng Sakay at iba pang programa ng OVP na masisigurong na ipatutupad ng maayos ang layuning mabawasan ang mahihirap sa bansa at makamtan ang kapayapaan sa Pilipinas.
The proposal for confidential fund is not for the implementation of Libreng Sakay, but for its monitoring and surveillance, because the OVP aims to bring its programs to other areas with a vision to target poverty reduction, threats to peace and order. And therefore, again, it's not directly used for the implementation of Libreng Sakay, but it is used for assessment, surveillance of the implementation of the program.
Pero nito lamang umaga, inilabas ang desisyon ng iba't ibang partido sa Kamara na ililipat na ang Confidential at Intelligence Fund ng mga ahensya ng gobyerno na walang mandato sa seguridad ng bansa at ibigay ito sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA na siyang intelligence collector ng bansa. National Security Council na nagsisilbing advisory body ukol sa plano at polisiya sa seguridad ng Pilipinas. Kabilang rin sa madadagdagan ng pondo mula sa Confidential at Intelligence Fund ang Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kasunod dito ng mga banta sa West Philippine Sea, lalo na ang paglalagay ng floating barrier ng China Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Hindi naman tiyak kung aling mga ahensya ng gobyerno ang kabilang sa mababawasan o tuluyang mawawalan na ng confidential fund. Muli ring inusisa ang paggamit ng OVP sa confidential fund noong 2022.
In-spend ng Office of the Vice President ang 125 million pesos na confidential fund in 11 days. Do you confirm that, Madam Sponsor.
Ayon kay Zamora, December 13, nailabas ang Special Allotment Release Order kung saan rin nag-umpisa ang implementasyon nito o sa loob ng 19 na araw. Pero ang aktwal na utilization ay nagsimula noong December 20. Naging mabilis rin ang paggasta nito dahil Agosto pa lamang noong nakaraang taon ay nakalatag na ang mga plano rito. Tumagal rin ng higit isa't kalahating oras ang budget deliberation ng OVP matapos itong materminate lagpas alas 2 ng hapon. Sumunod ding sumalang sa budget deliberation ang Department of Education para sa higit 700 bilyong pisong panukalang pondo sa susunod na taon. Hindi rin nakaligtas ang DepEd sa usapin ng confidential funds.
Sa education community, nandyan ang SUCs, nandyan din ang CHED. Mr. Speaker, sila nga hindi nagre-request ng confidential fund. What makes DepEd special para bigyan siya ng confidential fund?
Depensa ng DepEd, ginagamit ito para maipatupad ang kanilang programa sa ligtas na kapaligiran.
Education and national security are inevitably intertwined. Today, our schools are confronted by several threats on recruitment to terrorist and violent extremist groups, drug trade, sexual abuse, child pornography, as well as organized criminal activities and scams against our learners, teachers, and non-teaching personnel. Confidential funds are necessary in gathering intelligence for the formulation and implementation of target programs.
Natanong rin ang programa ng DepEd para mapagbuti pa ang performance assessment ng bansa sa International Students Assessment kung saan nalaglag sa ika-79 ang ranking ng bansa noong 2018. Ayon sa DepEd, malaking tulong ang matatag curriculum upang mapagbuti ito na nailunsad na nitong Agosto. Aljo, inaasahang ito na nga yung huling deliberasyon ng Kamara para nga sa panukalang pondo sa taong 2024 bago nga ito maisalang sa third at final reading. Kanina ay nagpa-ambush interview dito ang spokesperson ng DepEd na si Usec Poa at ang sinabi niya ay pinagpapasabahala na niya na nila sa Kamara kung mabibigyan ba sila ng confidential fund. Samantala, Aljo, sa base sa legislative calendar nga ng Kamara, bukas ay ma-adjourn ang sesyon at magpapatuloy nito o magbubukas na ito sa November 6, araw ng Lunes. Aljo.
Maraming salamat, Karen Villanda.